Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa ating mga mahal na senior citizens. May napakagandang balita po akong ihahatid sa inyo ngayon, at siguradong magpapangiti ito sa bawat may na 60 years old pataas. Tama ang narinig ninyo. Lahat ng senior citizens na may valid senior ID ay otomatikong makakakuha ng 12,000 ayuda sa ilalim ng bagong Universal Pension Program na ipinatutupad na sa buong bansa. Pero teka muna, bago kayo magtaka o magtanong kung totoo ba ito, pakinggan nyo muna ang buong detalye. Hindi po ito chismis, hindi rin fake news. Ito ay bahagi ng pinakabagong Social Assistance Initiative ng pamahalaan na layuning mas maprotektahan ang mga nakatatanda sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, gamot, at kuryente. Alam natin na marami sa inyo ang matagal nang umaasa sa pensyon o maliit na tulong mula sa pamilya. Kaya naman sa wakas, may magandang balitang darating. Ang 12,000 ayuda ay ibibigay isang beses kada taon, at makukuha ito ng mga seniors otomatikong, basta't may aktibong senior citizen ID at nakarehistro sa local social welfare office. Ngayon, marahil iniisip nyo, paano ko makukuha ang 12,000 na ito? Kailangan bang pumila? May form bang kailangang punan? Huwag kayong mag-alala, dahil sa video na ito, ipapaliwanag ko sa inyo step by step kung paano ninyo ito makukuha, walang kalituhan, walang scam, at siguradong legit. Kaya huwag muna kayong aalis. Ibig kong malaman niyo ang lahat ng detalye, sino ang kwalipikado, kailan magsisimula ang distribution, at ano ang mga dokumentong kailangan. At syempre, kung gusto niyo ng ganitong mga makabuluhang updates para sa ating mga senior citizens, pindutin niyo na ang like button ngayon dahil sa bawat like ninyo, mas marami pa akong maibabahaging impormasyon na makakatulong sa inyo at sa inyong pamilya. Kaya ayun nga mga lolo't lola, mga tito't tita, at sa lahat ng ating mga mahal na senior citizens, ito na talaga. Ang magandang balitang ito ay hindi lang simpleng announcement, kundi isang totoong tulong na mararamdaman niyong lahat. Alam kong marami sa inyo ang matagal nang nagtitiis sa kakarampot na pensyon o sa kakulangan ng tulong mula sa gobyerno. Alam kong marami rin sa inyo ang minsan napapaisip kung may nakakaalala pa ba sa inyo, kung may patutunguhan pa ba ang mga pangako ng tulong. Kaya ngayon, kapag narinig niyo ito, gusto kong huminga kayo ng malalim, ngumiti, at sabihin, aba, meron pa rin palang magandang balita. Dahil, mga kaibigan, totoo, lahat ng may senior citizen na 60 taong gulang pataas ay makakatanggap ng 12,000 na ayuda. At hindi lang ito para sa ilang piling lugar, kundi para sa buong bansa. Ang programang ito ay bahagi ng Universal Pension Program, at layunin nitong bigyan ng dagdag na suporta ang ating mga nakatatanda. Hindi ito kapalit ng EA o GSIS pension nyo, ito ay dagdag pa. Isang paraan para sabihin ng gobyerno na, salamat po sa lahat ng inyong nagawa para sa bayan. Pero syempre, may proseso pa rin. Hindi ito basta-basta ibibigay ng walang record.
Kaya mahalagang siguraduhin na active at updated ang inyong senior citizen NI at ang inyong impormasyon sa munisipyo. Sa mga nanonood ngayon, baka matagal na ninyong hindi na-update ang inyong record. Baka lumipat na kayo ng bahay o nag-expire na ang inyo. Ngayon na ang tamang panahon para ayusin iyon dahil baka kapag dumating ang listahan, hindi kayo maisama. At alam kong maraming nagtatanong, automatic ba talaga ito? Hindi na ba kailangan pumila? Ang sagot ay, pero may kondisyon. Automatic lang ito kung kayo ay nasa updated master list ng inyong barangay o Office for Senior Citizens Affairs. Kaya kung hindi kayo sigurado, pumunta na sa barangay, magdala ng valid ID, at sabihin lang na gusto ninyong magpa-update para sa Universal Pension. Hindi kailangan magbayad at hindi ito komplikado. Kung nahihirapan kayong pumunta, pwedeng tumulong ang inyong anak, apo, o kapitbahay. Basta siguraduhin lang na maayos ang inyong pangalan, address, at contact details. Ngayon, marami rin ang nag-aalala, paano kung may YAREA o GSIS pension na? Kasama pa rin ba sa programang ito? Ang sagot ay, pero may priority system. Uunahin muna ng gobyerno ang mga seniors na walang natatanggap na pensyon, lalo na iyong mga tinatawag na indigent o non-contributory seniors. Pagkatapos ng unang batch, isusunod naman ang mga may maliit na pensyon, halimbawa yung tumatanggap ng 4,000 pababa bawat buwan. Pero tandaan, ang layunin ng programang ito ay unti-unting abutin ang lahat. Kaya kahit may maliit kang pensyon, huwag kang mawawala ng pag-asa dahil darating din ang tulong na ito sa'yo. Kung tatanungin nyo kung kailan ito magsisimula, ayon sa mga initial announcements ng IAGI at Department of Finance, target nilang simulan ang pamimigay ng ayuda sa unang quarter ng taon. Posibleng Enero hanggang Marso magsimula ang unang batch ng distribution, depende sa bilis ng mga local government units. Kaya habang maaga pa, siguraduhin na kumpleto at updated ang inyong impormasyon para hindi kayo mahuli. Alam nyo ba, sa Quezon City nga, may mga seniors na nakatanggap na ng tig 1,000 monthly bilang test phase. Isa sa kanila si Lola Nena, 74 years old, na sinabi, "Anak, kahit 1,000 lang yan bawat buwan, malaking tulong na yan. Kasi gamot ko sa alta presyon at vitamins ko, halos ganyan din ang gastos ko." Kaya kung iisipin mo, maliit man sa tingin ng iba, para sa mga tulad ni Lola Nena, napakalaking ginhawa na. Pero syempre, hindi mawawala ang mga nananamantala. Maraming fake news at scam na kumakalat ngayon, kaya pakiusap ko sa inyo, huwag kayong basta maniniwala sa mga text o tawag na nagsasabing makukuha ninyo ang 12,000 basta magpadala ng E o processing fee. Hindi po humihingi ng bayad ang ESG o gobyerno para dito. Libre po ang lahat ng transaksyon. Kung may lumapit sa inyo at nagsabing sila ay taga-gobyerno, tapos may hinihinging bayad, huwag po ninyong ibigay ang inyong impormasyon.
Ang tanging tamang paraan ay sa barangay o opisina ng OSCA o IADA. Ang 12,000 ayuda ay manggagaling sa National Social Protection Fund, bahagi ng General Appropriations Act ng gobyerno. Ang pondong ito ay inilaan para sa mga programa ng ESV, kasama ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program at ang Social Pension para sa mga mahihirap na senior citizens. Pero ang Universal Pension ay mas malawak, hindi lang ito para sa poorest of the poor, kundi para sa lahat ng senior citizens, kahit may maliit na kita o pensyon. At ito ang nakakatuwa, kahit wala kayong bank account, makukuha niyo pa rin ang ayuda. Sa ilang lugar, ibinibigay ito sa pamamagitan ng mga partner institutions gaya ng Land Bank, GCash, Palawan Express, o mismong mga DE officials na nagdadala ng tulong sa barangay hall. Kaya huwag kayong mag-alala kung wala kayong EAN o online account. Ang importante ay nasa listahan kayo at may valid senior YA. Kung nasa probinsya naman kayo, maaaring iba ang schedule ng distribution, pero siguradong makakarating din sa inyo. Kaya mainam na makipag-ugnayan sa inyong barangay captain o senior citizen president para malaman kung kailan at paano ipapamahagi ang ayuda sa inyong lugar. At ito pa, kung malapit na kayong mag-60 years old, pwede na kayong magpa-pre-register. Ibig sabihin, maaga pa lang, ilalagay na ang inyong pangalan sa listahan para kapag umabot na kayo sa tamang edad, madali na lang ang proseso. Kung sakali namang pumanaw ang senior bago niya makuha ang ayuda, maaring claim ito ng authorized family member gamit ang death certificate at authorization letter. Kung tutuusin, napakaganda ng programang ito. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa dignidad. Kasi sa totoo lang, napakarami sa ating mga senior citizens ang nakakaramdam ng pangungulila at kawalan ng halaga. Pero kapag may programang ganito, para bang sinasabi ng gobyerno at ng lipunan, mahalaga kayo. Hindi namin kayo nakakalimutan. At sana, tuloy-tuloy ito. Sana hindi lang ito pang isang taon. Kasi alam naman natin, ang 12,000 ay hindi kalakihan, pero para sa mga matatanda nating kababayan na walang ibang pinagkukunan, napakalaking tulong na niyan. Iyon ang pambili ng maintenance medicine, bigas, gatas, at minsan pa nga, pambayad ng kuryente. Kaya habang maaga, kumilos na kayo. Puntahan niyo ang inyong barangay, magpa-update, at ipasa ang mga kinakailangang dokumento. Para sa mga anak at apo na nanonood ngayon, tulungan niyo ang inyong mga magulang at lolo't lola. Hindi ito tungkol lang sa pera, ito ay tungkol sa malasakit. Kasi minsan, isang simpleng pagtanong o pagsama sa barangay ay sapat na para magbigay sa kanila ng tulong na magpapagaan ng kanilang buhay.
Huwag na rin kayong mahiyang i-share ang video na ito sa mga kaibigan o kamag-anak ninyong senior citizens. Kasi baka may mga hindi pa nakakabalita. Baka may mga nasa bundok, probinsya, o simpleng walang internet. Tulungan natin silang malaman ang karapat dapat na tulong para sa kanila. Alam ko, minsan nakakapagod makinig ng mga balita tungkol sa gobyerno, puro pangako, puro problema. Pero itong 12,000 ayuda, ito ay isa sa mga pagkakataong may dahilan para umasa ulit. At habang nakikita natin na may ganitong programa, may pag-asa pa rin na kaya pang baguhin ang sistema, basta tuloy-tuloy ang suporta ng taong bayan. Kaya mga lolo't lola, mga anak, mga apo, ito na ang oras para magkaisa. Alamin ang proseso, sundin ang tamang paraan, at tulungan ang isa't isa. Hindi natin kailangang maghintay ng milagro. Ang kailangan lang ay kaunting aksyon, kaunting tiyaga, at kaunting pagtutulungan. At kung sa tingin niyo ay nakatulong sa inyo ang video na ito, kung may natutunan kayo at gusto ninyong mas marami pang kababayan nating seniors ang makaalam nito, pakipindot naman ang like button ngayon. Dahil bawat like at share ninyo ay katumbas ng isa pang senior na hindi na maloloko, isa pang lolo o lola na makakakuha ng tulong, at isa pang pamilyang magkakaroon ng ginhawa. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Ingatan niyo lagi ang inyong kalusugan, uminom ng gamot sa tamang oras, at huwag kalimutang ngumiti. Dahil sa mga darating na buwan, may magandang balita na siguradong mapapasa inyo. Hanggang sa muli, God bless po sa lahat, at mabuhay ang ating mga senior citizens.